Ano, Master?
Isa lang, jighead. <laughs> Ah, jighead na gamit natin, oh.
Lima, sulit na yan.
Jighead lang. Oh. Piso na agad. Huwag ka balo. Ay!
Wala.
Balo. Maliit. Oh. Pasaway. Maliit naman. Wala akong malaki. Yay! Oh. Yay! Yay!
Up. Yeah. Oh, ha?
Plan B tayo, plan B.
Plan B.
Gamit tayo ng jighead na maliit. Siguro mga three grams. Kaya na natin.
Lang yan.
Tignan natin kung kakagatin to. Sawa na ako, puro putol, kinakagat ng patalay.
Siklip mo. <laughs> Ni Niswik, Niswik.
Big.
Sa Niswik, Master Beck.
Oh. Dali agad.
Wala pala.
Oh.
Oh, pita.
Bone. Fuel. Soft bait. <laughs> Haha, jighead pala.
<laughs>
Ay, ganda. Ah, jighead na gamit natin, oh. Tapos pinain na natin ang hipon. Diba? Uh, kapdi sa pawis. Panalo, oh.
Mga ano, Master Beck. Ah, baon ka ng mga
Ay, sorry. Yung camera pala dun.
baon ka ng mga ilang litro ba gasolina? Ilang dito? Mga lima.
Tali, oh.
Lima, sulit na yan.
Jighead lang.
Yung plano sana namin, mag-crabbing dito sa may spot ng Malagbuka. Ay, Thunder Gala, sino pa man nagpapa-shoutout dyan? Hindi pa namin, hindi ko ano eh. Hindi ko nabuksan eh.
Ah, Ang dami. Lalaki oh.
Shout out dyan sa mga
Ew! <laughs>
Shout out dyan sa sinasabi ni Commander Gala. Talakitok sana ang hinahanap namin kaso parang malabo kami makapagtalakitok. Kasi ipaghahanda daw sa ano sa birthday ng tropa namin. Sa July six. Birthday ng tropa namin yun eh. Sa isa <laughs> laki oh. Ilan hook, Master?
Isa lang, jighead.
Ah.
<laughs> Jighead.
<laughs>
<laughs>
Kaya nga dito ko sa Sadiat, Master. Master Beck. Di naman kalakihan yung mahuli, pero at least meron.
Yan na naman.
Kayang punuin yung rep mo.
Ew! <laughs> Uy!
Mm. Mm.
Building isda natin.
Master, yung cone, butas yung cone eh.
Asan?
Ayan oh. Butasan mo yung dulo ng cone, suksok mo yan.
Oo nga no. Galing mo talaga, Mike. Sa hangin nyo. Yan. Saka.
Diretso lang oh.
Hmm. Huli agad. Ew. Sino?
Dagdag rin sa ano yan.
Ah.
Sa minutes ng views mo.
Hmm. Iba din yun. Hindi ko pa nare-reach yun eh. Oh. Laki. Laki. <laughs> Ew. <laughs>
Hindi na inganyo kasi sila sa ano, sa taga Master. May jig, may jig head din ako dyan ano eh, ten gram.
Ayun, pwede yun. Hmm.
<laughs> Again. Daming ano dito. Seabream mga master. Oh. Lalapag pa lang. Silong mo Mike, silalim. Oh. Batak na naman oh. Ganda naman yung fight oh. It's well. Liw. <laughs> Panalo talaga ng jighead natin. Basic oh.
Basic.
Nasuot po sa ilalim ng kayak ah.
Basic na basic lang.
Gusto kami mang seabream ni Mike. Pero may kumakat pa sa'yo.
Wala na.
Wala na. So ayan oh, yung nadali namin mga seabream. Ang dami.
Sa ibabaw mo yung yelo, master.
Ang dami na oh.
Sa ibabaw mo yung yelo.
Uy, yung balo, laki. Mike. Titinik tayo nito ah. Basa mo to, try na to, Pocari. Pampalakas. So ang yelo nito. Wala na yung yelo. So na. Huminti natin yung lamig kasi sobrang init dito. So alas otso na. Alas otso trenta na na Mike.
Oo.
So tatlong yelo lang na ibabaw natin. So mag-utay-utay na kami bumabaho kasi uh, malayo pa yung tatakbuhin namin. Dito banda Mike oh, sa lilim. Para sa tabi tayo. Sandal natin dyan. Okay, patay mo na.
Wala mo na. Kulang gas.
Sakto lang ba?
Sakto lang. Kung hindi natin dinagdagan, ano yun, kapos tayo.
Tuyo. Init na.
Yan. Yan.
Yay!
Galing, galing.
Saktong sakto.
Galing.
Tapos na tayong magligpit, pinapatuyo na lang natin yung kayak. Pakita ko lang yung huli ko. Huli namin. <laughs> Yan mga master, yung huli lang namin. Malinamnam na mga isda yan. Yan, siyempre kasama dyan si Master Mike.
Bait yung mata ko sa pawis.
<laughs> Aba, thank you sa pagsubaybay sa aking Facebook page at sa aking YouTube. Thank you for watching and subscribe and follow na rin po and share. Bye!